Naalala mo pa ba yung larong walang tigil Sa ilalim ng sikat ng araw Luksong baka pa Tumbang preso sa kalsada Pero kapag narinig na ang Sangsitsit Uwi tigil Laro tako agad sabay Tanong bakit po Inayat sabay sabay tayo may palo at pangaral ni inay Naalala ko rin yung unipor. may at may butas sa laylayan Pero ang puso ko noon Puno ng pangarap at saya Tawa ng barkada sa ilalim Nang puno ng mga high school life Ang saya-saya Di malilimutan kahit ano at syempre bawat klase, alam mo na kung sino kami Nasa likod lang row 40, kami laging topon Pero sa kakulitan, number 1 yan Pero may pagkakaibig ang totoo Sa bawat palongiti At daw ay may aral na ako oh. 🎵 Sa bawat yugto, ikaw ang sandalan ngayon 🎵🎵 Manay-malayo na tayo, nandito pa rin 🎵🎵 Ang alaala -ala ng kapataan Na 🎵 Naalala mo ba nung tayo'y nadagpa? 🎵🎵 Sabay tayong bumangon, di nag -iisa. Kahit magbago ang muna, You're my Mga may doodle na logo, notebook mga kantang gawa-gawa Mga lihim na tula para sa crush na hindi alam ng iba Row, high school, sit, sit Partner in crime Lahat ng yan nakatatak na sa puso alaala natin ito.